Tay, magandang hapon. May sidecar na pala kayo eh. May sidecar na kayo. Ah, ganun ba? Yan, yan.
Nanginak pa dyan?
Wala, ngayon lang. Nag-ano kayo, tatanim? Oo. Oo. Wala. Wala ako tay ano eh, makitang sidecar dito sa ano. Meron akong na ano, may motor. Hindi ko lang ba, sira na, parang malaki pa rin papagawa kasi sira na yung bubong. Ganito. Parang walang nagsa-sidecar dito sa ano eh, sa Naic. Sa Zapote daw, magkano naman ang... Ah, kasi babiyahe pa natin dito yun. Oo. Pero meron to. Kaya medyo ayusin na lang, no? Kaso parang ang dami pang ano niyan eh, no? Ayan. Pero anong ano talaga ninyo? Gusto niyo mag-sidecar dito sa lugar niyo?
Tama.
Para ma-practice din kayo. Kung meron kayong kakilala dun sa ano, sa Zapote na may binibenta, tanungin mo kung ano, kung pwede para kung sakaling maano natin. Kasi nag-ikot-ikot ako dito sa Naic, wala akong makita. Meron naman yung motor, may motor sa kaso nga lang baka sira din yung motor, ipapagawa pa yung motor, no? Kung masisira pa yung motor eh. Pero gusto niyo yung sidecar talaga para kahit papaano pagkakakitaan kayo dito o grocery na lang yung ibigay sa inyo ni Sir Ruel.
Ano lang. Dami mga <laughs> tindahan.
Hindi, grocery na lang. Ibig sabihin, pagkain na lang ibibigay sa inyo. Makakain. Ah, oy, sir. <laughs> Kasi ikot ako ng ikot, may nakita ko, kaso sabi ko, may motor yung kabila, 7,000. Tapos parang sira na yung ganito. Eh, baka mamaya pagka problema ka doon, pagka nasira, papayos mo pa. Di katulad nung may bike. Oo, doon nagtanong pa ako, taga Bacoor na, tingin ko nga, nag-ano-ano ko dito, wala akong makita. Tapos yung isa naman na pagtanungan ko, galing pa daw ng Manila, sa Navotas pa. <laughs> Doon lang kasi sa Bacoor, marami, no?
Meron.
Sa Bacoor eh. Kaso nga lang, halos pawala na lahat na karamihan,
Ay, ko na ng bike eh.
nakamotor na.
Oo, kasi minsan hinuhuli sa palengke.
Oo eh, mga motor eh.
Minsan,
Wala na yung bike talaga na ano, di ba?
Oo. Mga ano, mga
May motor na.
E-bike din.
O kaya nga.
Alam mo kasi mga sidecar, nilalagyan ng single
Oo. Na motor.
Bike.
Ah, bike, oo.
Oo.
Parang style motor.
Oo. Eh, yun nga, parang style motor, pero bike yung inaano. Ano kaya sa tingin nyo? Kasi medyo komplikado ako kahanap ng sidecar eh. Grocery na lang bibigay sa inyo para sa pagkain nyo na lang. Paano ano nyo?
Yan, masasabi.
Ha? Di, okay lang ba sa inyo kung pagkain na lang o mas gusto nyo yung sidecar?
Pagkain na
Ah, para ma-practice din kayo. Sige, try natin.
Mama.
Oo, kung paano yung ano, ano-ano kayo dito. Sige. Sige, tay. I-ano ko kay Sir Ruel. Nasaan dito tayo yung ano? Block 113 at saka 116.
Yung sino ba yung nung araw?
Oo, sa dulo doon?
O, diba? Eh,
Oo. Ah, ito 12, oo.
Ano ba yan?
12. Ah, 104 at saka 105 pa, nasaan? Kasi kayo 103.
104, yung doon papunta sa likod doon.
Ah, dito sa kabila dito.
Oo. 107 pala yan.
Ah, kaya nga 107 to eh.
Mm.
Tapos, yung nandoon sa unahan, yung 104.
Oo.
Sige. Tapos yung 113 tsaka 116.
Ayun ay na yun.
Ah, itong 13. Oo, yan. Kasi 12 nga pala ito. Oo nga.
Hanggang 15 yun doon.
Sa dulo doon.
Dulo.
Ah, okay. Sige.
12, 13, 10.
Oo nga. Sige. Ang tagal ko naghahanap ng ano dito tayo, ng bike. Yung sidecar nga para sa inyo. May napagtanungan ako. Kaso, yung motor na, yung nasa gilid, hindi bike.
Um, bike.
Hindi bike, motor. Eh, kailangan nyo pa ng lisensya noon kung <laughs> at saka pag nasira, may sira pa yung ano, sabi ko baka hindi ano.
Oo. Babalik siya.
Mas gusto,
Saka,
oo, eh. Mas gusto nyo sidecar. Eh kung grocery bibigay sa inyo, yung pagka makakain nyo pang araw-araw, okay lang sa inyo din yon.
ay kung
Oo, sige tay.
ay kung may makuha nga, parang iba, ano, i-bike.
Anuhin ka. Mhm. Ayun nga.
Parang,
Sige. Hanap tayo. Meron ba kayong matatanungan doon sa Zapote na nagbebenta ng mga second hand na mga ganun, sidecar?
hindi ko alam kung mayroon. Kasi, ang iba gusto ng mga i-bike na yun, katulad kay Timon.
Oo, yung may motor, ay may e-bike na.
Oo, gusto ng iba, ang iba, hino-hold na lang iba.
Oo. Mm. Kaso nga lang dito hindi ka na makapag-e-bike kasi walang kuryente. Magcha-charge ka pa, no?
Oo.
Sige. Okay, tingnan natin, maghanap pa tayo kung sana swerte tayo may makita tayong sidecar para maano sa inyo. Kung wala, siguro magdi-decide baka magdala na lang ako ng grocery sa inyo, yung pagkain ninyo pang araw-araw na lang, no? Kung wala tayong makitang sidecar.
Sige.
Kasi tagal ko na naghanap dito, ang daming tinagtan.
Ah, wala makukuha dito.
Wala akong maano eh.
Kasi, ang iba, Karatan sa
Oo.
lugar na sa puti.
Sasabuti na sila.
So, minsan papagawa sila doon.
Ah, oo. Eh, magkano naman yung paggawa nun? Mga abutin ata 20 million. No? Wala naman. Oo. Kasi yung nabigyan namin yung isa, ganun lang pinagawa, oh, tayo. Katulad nun. Magkano na, parang 5,000 ata ba yun? 4,000. Ganyan lang, oh.
Ay, ganun po.
Oo, ganyan lang. Ang mahal.
Kasi kanya siguro yan.
Mm.
May mga balbalin na mga bakal.
Mm. O sige te, basta ano, pupunta na lang dito pagka kung ano man yung madadala sa inyo, kung ano po pwede. Pero nagtanim na kayo dito, eh, sa inyo to, tanim. Ah, sa kapitbahay niyo.
Basta ako ang gatanim ko.
Ah, ikaw nag-ano, ano.
Kinukuha ko yung mga damo.
Oo, nililinis niyo.
Nililinis kasi pag mawala na ito mga
Oo.
panibago na naman.
Panibago na naman kayo. Sige tay, balikan ko kayo pagka kung ano na madesisyon ni Sir Ronel para sa inyo. Kung wala kami makitang doon sa sidecar, siguro ano na lang, grocery na lang, no? Dali sa inyo.
Sa may doon sa puti meron
Ayun na nga eh.
Sa may lumang palengke.
Oo.
Doon meron mga
Mga sidecar doon. Eh, kung matatanong nyo kung magkano, sabihan nyo ko para ano. Yung mga kakilala mo doon na pwedeng makapagtanong doon,
oh,
tanong ka kung meron, tapos puntahan kita dito kung
meron doon. Parang sidecar, tapos parang motorbike.
ayun nga, mga ganun na eh. Mga ganun na eh, karamihan eh.
O parang
Dapat bike lang para kahit pang nakakapagpadyak ka, no? Oo. Sige, basta hanap kita kung ano mga po pwede.
oo, sige, sige.
Salamat ha, kuya. Sige.
Meron.
Ah, meron kayong parang magtitinda-tinda na kayo. Ano tininda nyo?
Si ano, ito si Imon, asawa.
Ah, oho.
Maring,
Merienda, oo. Ah, okay tay. Sige tay.
gusto dito mag-post siya.
Oo. Oo.
Walang pangakong ganito.
O kaya, oo. Sige tay. Thank you. So, ito yung Block 12. So, 13 yung sa 30, padulo na.